Yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo. Bagong gising ako. Ayan, dito pa tayo sa Bacolod and today is January 11. Ngayon tayo aalis. Pabalik dun sa Laguna. So, ang oras ngayon 4:14 yung flight ko. Mamayang 6:50. Siguro yung boarding ko 5:15, 6:15, something like that. So, hahatid ko yung sarili ko. Hatid ko yung sarili ko. Hindi. Ako kasi muna mamaneho. Gamit tong Navara, tapos si Daddy pa uwi. Dala niya tong sasakyan. So, samahan nyo kami. Samahan nyo ako. Ihatid yung sarili ko. Ba't ko ba sinususian? May remote naman.
Yung bag yung isa?
Excuse me. Sa mirror. Parang orange.
Then,
Para oh. Paday sila.
dito na tayo mga Okay. Halong ka, nung na motor ka.
Bye-bye. Oo.
Wala.
Bye. Nakasettle down din ako dito mga Venatics. Nandito na ako, naka-check-in na ako. Nag-aantay na lang ako ng boarding dito sa airport ng Bacolod. And ayun, di na ako napag-video kanina after ko bumaba ng sasakyan kasi 5 flight yung nagkasabay-sabay. Tapos masyado maraming tao, so pila here, pila there, pila everywhere. Tapos ayun, medyo nahirapan ako maghagdan-hagdan. Pero at least, di ba, nakakaakyat na ako ng hagdan. Bumili lang ako ng Nescafe doon. Kaso yung mga bumili doon yung binili, biscuit lang, tas ayaw nang tumayo. Kaya dito na lang ako sa isang side. Madaming pasahero ngayong umaga. So, siguro maya-maya dadating na rin yung eroplano. Oras na ba? 5:31. Yung flight ko is 6:50. Ayun, update ko kayo. Finally, magbo-board na kami. Paakyat na ng airplane. So, maglalakad kami ngayon dito sa may runway. Bale, itong hand carry ko, meron silang libreng pa-check-in. So, chinek-in ko na lang din para hindi na mahirap magdala. Kaya, bibigay ko siya dito.
Ito kuya, sa akin na.
Copy mo yan. Copy mo yan.
Going to be 5X. S. Window. Ayan. So, I'm safe and sound here. Nakaupo na ako. Hoping for a safe flight. Sana makarating tayo ng maayos, nang walang problema. Ganun-ganun lang mga Venatics. Nandito na tayo sa NAIA. Hindi na ako magtatagal dito sa Manila. Uwi agad ako ng Laguna. Maraming maraming salamat and abangan nyo yung mga contents na bago dito sa Facebook tsaka sa YouTube. Ven Villaflor Vlogs lang. Follow and subscribe. Share nyo yung mga contents ko. And yan. Salamat. Peace out.